So guys, ito guys nandito tayo ngayon guys nunguha tayo Madrid de Agua guys oh. Isang nandito tayo Madrid de Agua guys oh. para isa na ito sa bahog sa manok para manok to mag, magkaroon ng laman mag, magtaba siya ba magtaba ato siyang i-blender or i -juain. ganun lang. Discard, Ah. Ayan. Uy. Eh, pakaw manok. oh Badri dia gua man eh? uh, Para kan dapat petembok. Sagol bau gimana? So yes guys. So, so ito nang kinuha ko na ano guys. Uh, Madre de Agua. So hiwain ko kasi yung bill blender ko ay nagloko na naman. So hiwain ko na lang hiwain ko ng pinong-pino para natin ito sa pagkain ng manok guys linter natin na ano? may tupak minsan lumandar minsan hindi shut out sa nag shut, shut out sa nagpadala niyan. Blender na yan. 1,000 naman yan. May tupak. Andar. Andar. Ayaw. Andar. Ayaw. Ano oh, na ito siya guys? Hala ko lang ito sa akin. Hala na ito sa feeds. Maganda yung resulta nito guys. Kahit try nyo guys. Kasayan nyo sa mga manok niyo mga baboy, mga baka, kambing, ito pakain nyo. Halo nyo sa pag uh, pagkain nila. sa baka naman, diretso na eh. Bigay mo lang ito sa, sa, sa kambing. So, sa mga sa baboy, halo nyo sa feeds. Kaya kita nyo yung baboy, manok, mga lahat ng mga hayop nyo. rabbit. Ito talaga kinakain sa rabbit tinanim namin to dati uh, dahil sa rabbit kasi marami ako marami akong rabbit dito mayroon akong rabbit dati dito na mga kulang-kulang 300 <coughs> teraso so yan guys so finish na yan yan lang bye bye i-share nyo guys i-like i-share follow nyo guys Sarapos apa you guys, ang atong andalis TV uh, sa YouTube channel, tsaka sa Facebook feeds. Elmer Bunani, Elmer Bunani sa main Facebook. So yan lang, maraming salamat. Haluan na natin ang feeds. Tapos basahin para di gaanong mga sing, jumer, kilaki yang mga. Ah, uh, maral diagon, di anong pinong. Pagkain lang natin. Yan.